So what's up? Magandang araw sa inyong lahat mga kamanok. So once again, this is P J Vergara of Linyada ng Mamay. So at this moment of time, dahil sa dami ng nagtatanong, sa da- dahil sa dami ng uh, gustong malaman kung ano daw po ang remedyo pagdating sa fowlpox o sa bulutong ng ating mga alagang mga manok. So yan ang gagawa natin ng topic ngayon mga kamanok, dahil sa mahal ko po kayo. Kung kayo man sa inyong backyard, bakuran, nakalimutan nyo ang mag-vaccine ng uh, fowlpox vaccine, ito po, tuturo ko sa inyo ang uh, natural na paraan, okay, tipid tips para sa ganon, makuha nyo kung papaano maaalis sa inyong mga alagang mga manok, especially sa inyong mga sisiw, yung tinatawag na fowlpox. Okay, yung tinatawag na fowlpox o yung bakuna. So huwag natin masyadong patagalin pa mga kamanok. Ito po ang aking ginagawa. So mga kamanok, lagi ko po pinapaalala sa inyo, mag-prepare po kayo ng isang bottled uh, sprayer na ganito. Ako ang uh, nilalagyan ko, yung lalagyan ng Mister Muscle. Matibay kasi ito mga kamanok kaysa dun sa mga nabibili sa palengke o sa uh, overmarket. Mas maganda po ito, mas matibay. Hugasan nyo lang ng maayos. Tapos mga kamanok, maglalagay lang kayo ng tubig dito. Okay, lagyan nyo lang, pwedeng punuin, pwedeng konti lang kung ilan lang piraso yung mga sisiw nyo. Tapos ito po mga kamanok, Zonrox po ito, ano? Zonrox po ito, ito po yung ginagamit na panlaba. So ano pong gagawin natin dito? So simple lang, magkumuha lang kayo ng tubig, tapos isasalin nyo lang dito, konti lang. Siguro sa isang puno nito, isang takip nito, napakaganda na po nun. So ano pang hinihintay natin mga kamanok, pakita ko po sa inyo kung paano ginagawa. So ito po mga kamanok, nakapaglagay na po ako ng tubig. Ganito lang po karami ang aking inilagay. The same time, ito naman po yung Zonrox. So ano pong gagawin? Inyo lang pong ibubuhos. Lalagyan, lalagyan, lalagyan nyo lang po mga kamanok, ganyan. Okay. So kung medyo mapapadami, okay lang mga kamanok. Okay. So ganun lang kadami mga kamanok ang inyong ibabanaw dito sa tubig. So goods na goods na po yun mga kamanok. Then right after that, takloban nyo po. Pag takloban nyo mga kamanok, kalog-kalogin nyo lang na ganyan para maghalo sila. Then try nyo pong i- okay, i-spray. Tapos after nyan, punta na po kayo doon sa sisiw na merong bulutong, na merong fowlpox. Makakatulong po itong solution na to para bumuti yung kanilang uh, pakiramdam, yung kanilang uh, sarili. So, sige po, ating pong puntahan para makita nyo kung paano ko po ito ginagawa. So, let's go.
So, ito po sila mga kamanok. Okay, healthy healthy po sila, no? Pero hindi nyo po siya ma... ma- pero hindi nyo po makikita na meron po silang fowlpox. Well, kahit ganyan na healthy sila, na okay, masisigla sila, magana silang kumain, makikita nyo meron silang fowlpox dyan. So, tingnan natin. Ito, gaya ng, ng isang ito mga kamanok. Yan, makikita nyo. Meron siyang fowlpox. Okay. So, tinamaan sila ng bulutong at uh, kapag ito po ay ating napabayaan, possible maaari po itong dumami. Okay, maaari siyang dumami, at the same time maaari siyang makahawa. So, anong dapat natin gawin? Ito nga po mga kamanok. Okay, yung ating pong binanaw kanina, ito po ang ating ibibigay sa kanya. Paano po mga kamanok? Ito po, makakatulong po ito, ano? Spray lang po natin. Okay? So, okay lang po yung ating mga alaga. Ito po yung natural way kung paano natin ginagamot yung fowlpox na ganito. Okay? So, madidisinfect po niya yung uh, bulutong para po ito ay mawala. Yung pong pang, yung pong pag-spread, uh, yung pong pag-spread out ng bulutong, hindi na po makakadami pa. Hindi na po siya kakalat, hindi na po siya dadami. At ito po ay mababawasan ng bakterya at kalaunan mga kamanok, matutuyo po yan. Tingnan natin yung kabilang side. <clears throat> Okay naman, pero atin pong spray na lang din para maging maayos po siya. Okay? Yung kanilang mga paa mga kamanok, minsan nagkakaroon din siya ng fowlpox. Okay? Ito kagaya nito. Ito pa. Itong siko, itong ganito. Fowlpox po yan. So, lagyan na din po natin mga kamanok para po matuyo. Okay? So, ganun lang kasimple mga kamanok ang po pwede nyong gawin. Okay? So, makikita nyo pumipikit yung uh, sisiw, okay lang po yan. So, part po yan ng ating uh, pagbibigay sa kanya ng uh, maayos na treatment. Okay? So, next week mga kamanok, uh, try ko pong i-update kayo about this. Okay? So, akin na po itong ilalagay dito. Tapos, yung iba po mga kamanok na affected, try ko po na uh, hulihin. Ito pa mga kamanok.
May isa pa rin po dito. Ayan, makikita po ninyo, meron din po siyang fowlpox. So sabi ko nga po, sprayan nyo ng ganyan. So okay lang po yan mga kamanok. So binabasa lang po natin yan. Tapos yung kabilang side din po, basahin din po natin. So makakatulong po itong pagbabasa natin sa kanila upang yung fowlpox mawala. Okay? Make sure mga kamanok na pati yung kanyang mga paa, basahin nyo din po. Okay? So ganun lang po mga kamanok ang inyong gagawin sa inyong mga alaga once na uh, nakitaan nyo po sila ng fowlpox. Okay? Gawin nyo lang po yan umaga at hapon para sa ganun ma-sure natin na talagang maayos na maayos yung ating mga uh, mga sisiw. Okay? Ang hirap din po kasi na nahayaan lang natin sila sa kanilang nararamdaman. Wala tayong magawa, wala tayong uh, maibigay na gamot. Okay? So, syempre, narito nga po tayo para bigyan ng lunas ang inyong mga kasagutan. So, ito naman po, okay po siya. Wala po siyang nararamdaman. Yung kanyang paa, okay din po. So, kahit po ganyan, sprayan ko na rin po para po uh, prevention. Okay, prevention sa maaaring tumama na bulutong, which is napakaganda po ng tinatawag na prevention dahil dito po sa prosesong ito, uh, nalilimitahan po yung uh, pagdapo, yung pagdapo ng maaaring sakit uh, sa kanya, especially yung bulutong, especially yung kanyang mga kapatid meron ng uh, okay, bulutong, possible mahawahan din po ito. Pero kung atin pong gagawin yung prevention na tinatawag, so malayo po nating uh, ma-experience yung ganon. Okay? So ayun mga kamanok, nakita nyo po kung papaano ko uh, binigyan ng treatment ang ating mga alagang sisiw, kung papaano nila uh, ma-overcome o paano natin mapapagaling yung tinatawag na fowlpox sa ating mga alaga. So mga kamanok, gawin nyo lang po yung uh, ating mga steps na ginawa. So two times per day, umaga at hapon. Then uh, for one week, sigurado po ako mawawala po yung fowlpox na inyong Uh, nakikita sa kanila. At the same time, mas maganda kung magbigay kayo ng antibiotic sa kanilang painom or kung sa pagkain, pwede rin po mga kamanok. So paano mga kamanok? Sana nakatulong ang simpleng tips na to pagdating sa inyong pag-aalaga at kung, kung nagustuhan niyo mga kamanok, yung ganyang klase ng video, so gagawa pa ako ng marami pero kailangan niyo munang pindutin ang subscribe button at i-like ang buttons na to para sa ganon, ma-inspired naman ako na gumawa ng mas marami pang video para sa inyo. So paano mga kamanok? See you for our next vlog. Paalam.